Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Keyay Sebuala. At ngayon guys ay titingnan natin yung ating mga inahin na nangitlog na. Ito po yung ating isa pang inahin. Pero mayroon na po tayong naglimlim na inahing manok dito po sa ating ginawang mga puga dito guys. Ito po siya guys, ang ating isa pang inahin na naglimlim na. Umabot na ito ng five days sa kanyang paglilimlim. Dito guys ay sampung piraso. Naman sa kabila, ayan po yung mga itlog niya, marami na. Malapit na rin tong maglimlim. Yan po ang ating mga inahin ng itlog na. Yan. Dahil po malapit na pong maglimlim ang isa pa nating inahin, kasi yung isa nating inahin dito, yon ay hindi pa siya nangitlog. At mayroon na po akong balita ngayon guys. Dahil po sa ating kinulong dito guys na mga manok, mayroon na po tayong isa pang inahin dito guys na nangitlog na. Ito po yung bago nating inahin guys. Nangitlog na ito. Ito pa lang ang kanyang unang pag-itlog. Yan, mayroon naman tayong bago pang inahin ngayon guys. At ito yung itlog niya. Kasi nangitlog lang siya dyan. Yan po, may dalawa ng itlog guys. O, nilagay ko dito yung itlog dalawa. At ang plano natin ngayon guys ay pakawalan natin yan na inahin. Pagalain naman natin dito sa labas para po makahanap siya ng pugad kung saan siya gustong mangitlog. At syempre, kapag pinalaya natin siya ay oh, oh, sige na. Yan. Kapag pinalaya natin siya ay kusa siyang makastahan ng mga lalaki dyan ng mga manok. Okay guys. Ayan na po. At dito naman sa breeding pen, mayroon po tayo ditong isa pang inahin na nangitlog guys. Tingnan natin kung ilan na lahat ang itlog. Yan. Yan po ang itlog lahat. Ganun po karami ang ating inahin ngayon ng itlog. Tatlong inahin, mayroon pong isa, apat na nainahin ang ating nangitlog sa ating pag-aalaga. Ayan na po guys, pabalik na sa pugad yung ating inahin.
Naglimlim na pala siya guys. Ayan, naglimlim na kasi bumalik siya guys. Ayan. At hanggang dito na lang sa ating update sa aking pag-aalaga ng manok. At huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Bye!